Yan. Kawawa naman yan.
Bakit po?
Nag-aaway na kayo, pati ito baka madamay.
Wala man pong nang-aaway. Wala mang ano.
Hindi, pumunta na doon. Masama ka na kay tatay na? Mali ako na ba? Ay, hindi. Dinala na lang dito ng ina niya, hindi ko rin alam. Kaya pinaglalaban mo, paglalaban ko yan.
Nandito man baga po kayo. Hindi lang kayo nag-invite.
Hanggang DSWD, kampi namin yan.
Ay, okay lang man po.
Abay, yun na.
Magharap-harap kayo. Yun man po yung sinabi ko kay Melanie na magharap-harap kayo.
Oo, yun nga. Pati na, wala na yung patamsa ang bunganga nun. Sabi, hindi ko anak, di ako ama. Ay, lahat ng DSWD hanggang barangay. Lahat ng tao sa barangay namin, wala na yun.
Sasabihin ko po muna kay Kuya.
Hindi na pati ito binablog.
Kailangan ko pong sabihin.
Wag na munang i-vlog daw ito, sabi.
Sino po may sabi?
Sabi ni si Kuya Rab, nagpunta doon.
Nag-vlog man po si Rab.
Ha?
Nag-vlog man po si Rab kahapon.
Hindi, nagsabi kahapon sa amin doon. Bawal daw munang ipa-vlog ito, sabi ni Kuya Val daw.
Ah.
Sinabi sa amin ka.
Hindi po, nag-vlog man po siya. Naka-live po si Kuya ngayon.
Ay, ngayon lang, pero sinabi sa akin kahapon.
Naka-live man po si Kuya.
Bis na ni, tayo na.
Wait lang po ha. Hindi ko po kasi basta-basta ano.
Ay, bakit kami kinukuha na lang doon?
Tatawagan ko po si Kuya.
Ay, ako ang mahalaga dyan magkuhan.
Ay, nanay man po ang ano.
Ay, hindi pwede kahit nanay, oh, maraming nagsasabing wala nag-intindi niyan doon sa barangay, lahat ng tao doon sa barangay na yun, hindi nag-intindihan.
Wala po akong ano. Ayoko po nang
Hanggang DSWD, galit yun doon, sa mananay niyan yun.
Kailangan nga sinisilip dito kung ano na.
Pinasasama nga ako kahapon dito ni Sir Rabi. Sabi ko ay, pagod ako sir, baka magpunta na lang ako dun sa kwan.
Wait lang po, itatawagan ko si Kuya.
Nagpunta kahapon doon.
Hindi, tawag.
Opo, alam ko man po, nag-upload man po si ano, Rab.
Magharap-harap kami, tapos makakuha niya.
Dapat po, sinabi niyo na kay ano, Mylene, ay kay Melanie, na
Na nasasabi namin doon?
Ah,
maghaharap-harap kayo.
Ay, oo, tatawagin namin yun doon.
wala po.
Sige po.
Wala po.
Hindi naman makikipagharap yun doon. Alam namin galit yun doon lahat ng mga barangay ng tao doon. Paano makikipagharap yun doon? Hindi naman nag-aruga doon. Kahit tanungin ko, ha?
Pa, wala po.
Oo, anak ko. Mapunta na tayo, anak ko.
Wait lang po at tatawagan ko si Kuya.
Magpapaalam pa pala kami balanukan. Eh, alam na na ni si Rab yun. Sabi, wala na pala.
Ay, si Kuya Val man po ang ano, ang founder ng Kalingap.
Ha? Ayun.
Hindi kay Kuya Val po tayo magpapaalam.
Nagpunta nga kahapon ng mga ina.
Wala po.
Ha?
Wala po ba?
Daw yun.
Ewan ko, nasa ng mga gamit man ako.
Nasa taas po.
Wala man pati mga gamit man ako. Awa ka naman anak ko.
Bakit po? Wala naman po nang aapi dito dyan.
Ay, hindi.
Okay naman po siya.
Marami ako narinig lahat sa kwan. Hindi lang okay.
Baka po mga fake news.
No, yung mga, wala, hindi ako na.
Bis na nini, tayo na.
Kaya hindi ako nanonood sa ganyan ay. Baka ako wala sa pag-iisip ay. Kaya hindi ako nanonood ng YouTube.
Kuya! Naka-live ka, alam ko. Sorry naman.
Bis na.
Hindi, maya mo na, makakita.
Nandito sila Tatay Nestor, Kuya.
Umanta mo ito.
Oo.
Lahat ng magdadala
Kukunin daw si Rina.
Opo, kukunin ko muna po at magharap-harap po kami sa barangay. Magharap-harap po kami sa barangay. Baka nga po DSWD, makasali rin po sa likod natin.
Okay mga Kalingap friends, ito ang aking opinion regarding sa pagkuha ni Tatay Nestor kay Rina.
Sa crime.
sa kay
O, hindi nagbayad sa tricycle, lalaki.
Para sa akin, napakabastos naman ng pagkuha ni Tatay Nestor kay Rina sa bahay ni Ate Rhoda. Sana man lang, kinausap muna niya si Ate Rhoda bago siya magpunta doon. Sinettle muna lahat. Hindi susugod na lang bigla sa bahay at
O.
Sige, kuya.
accusing Ate Rhoda that he is abusing Rina.
Salamat po.
That's not right. Here's my speculation. I think Tatay Nestor just don't want Rina to really get better. I think he's trying to use her to make some money. That's my opinion. What do you think, friends?
Pala yung nagsama sa likod natin.
First of all, kung talagang concerned siya sa paggaling ni Rina, sana pinabayaan niya si Ate Rhoda na mag-alaga kay Rina.
Sa
Kasi nakikita mo ang development ni Rina eh. She's really getting better. Anong gagawin niya? Iiwanan na naman niya sa bahay niya doon. Tapos pagbalik nila Kuya Rab, makikita mo lumala na naman. Hay nako. My opinion, kung ganyan din ang ganyan naman si Tatay Nestor, mabuti pang i-drop na ng Kalingap ang pagtulong kay Rina. I want Rina to get better, pero kung ganyan naman ang mga pamilya, katulad ni Tatay Nestor na walang utang loob sa mga tumutulong, we don't need it. There's a lot of people who needs help na marunong tumanaw ng utang na loob. I will always pray for Rina's health and safety. That's my concern, Rina. I really feel bad for that girl. Dysfunctional family na napapabayaan ng health niya dahil sa mga ito. Masyadong selfish si Tatay Nestor. I hate to say it. God bless Rina. I love Rina a lot. Kay Ate Rhoda, thank you for taking care of Rina. You did a great job taking care of her. Pabayaan mo na lang si Tatay Nestor, walang utang na loob. I know you feel bad kasi concerned ka kay Rina. Pero wala tayong magagawa, pamilya nila yon. You're a good person, Ate Rhoda, and I really praise you and applaud you for taking care of Rina. God bless you, Ate Rhoda, and stay healthy. Kay Kuya Rab, I think it's time to let go of Rina now. Alam ko na gustong-gusto niyo lang talaga matulungan si Rina, but I think it's time. Kung ganyan din naman, until na mag-apologize si Tatay Nestor at hindi sila magbago, drop everything, don't even help them anymore. You did a lot for them already, Kuya Rab. And I praise you for that, and God bless you always.
Kay Kuya Val, a founder ng Kalingap, I salute you and I applaud you for doing all the humanitarian help and charity work that you're doing. Sa tingin ko lang po, Kuya, it's time na po. I-drop na po natin si Rheina kahit na gustong-gusto natin siyang tulungan. Kasi po, kung hindi magbabago si Tatay Nestor, hindi niya ina-appreciate yung mga tulong na ginagawa niyo. What's the use? Kayo pa po ang lumalabas na masama. I feel heartbroken kasi ganun ang ginawa nila sa inyo na mga tumutulong lang naman. And I hate to say it, hindi magbabago yan si Tatay Nestor. Ganyan na lang yan. Until you got really a good apology from them, stop giving them money, stop helping them, and just drop everything. God bless you po, Kuya Val, and God bless the Kalingap. This is all in my opinion. Kayo po, ano po opinion nyo? Sa tingin nyo, anong dapat gawin ng Kalingap? Salamat po sa panonood. Medyo hyper lang po. God bless everybody. Please don't forget to subscribe, Madam Grace Frances. And also don't forget, Jesus loves you.